Kakanta ako with my brother, ha? Siya tutugtog, ako kakanta. Hehehe. Okay, dito kami sa studio namin. Lumang bahay to, walang tao, walang tao. Surround system. <laughs> Okay, go bro!
Nakita.
Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalaga ng talisapa, mulat na ang iyong mga mata. Kay sarap mabuhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Hindi namin memorize. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mo ginawa? Kung ang lahat ng ilog sa dagat patungo, buksan ang isipan at mararating mo. Kay sarap mabuhay sa mundo. Chorus. Gising na, kaibigan ko. Ganda ng buhay ay nasa sayo. Ang oras, tao ay ginto. Kinakalawang lang pag di ginamit mo. Kailan ka ba magbabago? Kailan ka ba matututo? Kung ang lahat ng ilog sa dagat patungo, buksan ang isipan at mararating mo. Kay sarap mabuhay sa mundo. Tama na. Okay na yun. Di namin tatapusin kasi baka sumikat kami. Joke! <laughs> Okay, bye po. Bye po.